Magandang araw po. Ako po si kapatid na Jufrid Tamala at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Sa layuning makatulong sa kapwa-tao na nagdaranas ng kahirapan, nakatakdang isagawa ngayong araw ang paglingap sa mga kababayan natin sa CULIAT sa Quezon City. Pangunahing maaabutan ang tulong doon ng mga kababayan nating kabilang sa Muslim community. Naroon na ngayon sina kapatid na Reynan Cruz at kapatid na Howell Huna para hatdan tayo ng mga update tungkol sa isinasagawang aktibidad doon. Unang maghahatid ng balita si kapatid na Reynan Cruz. Kapatid na Reynan, ano po ang mga bahagi ng aktibidad po dyan sa CULIAT ngayon?
Maraming salamat at Happy New Year, kapatid na Jufrid. Narito nga tayo ngayon sa Salam Mosque Compound dito sa CULIAT, Quezon City, kung saan isinasagawa ang Lingap sa Mamamayan para sa mga kababayan nating Muslim. Ito po ay sa pagtutulungan ng FYM Foundation, ang charitable arm ng Iglesia Ni Cristo at ng New Era General Hospital. Kapatid na Jufrid, matatandaan na Oktubre lamang ng nakaraang taon nang isagawa ang ganitong paglingap sa mga kababayan nating Muslim. At ngayon sa pagsisimula ng taong 2025 ay muli nga itong isinasagawa. Nakapanayam po natin ang ilan sa mga staff ng New Era General Hospital. Narito ang aming panayam.
Ang New Era po, kasama po ng ating mga staff, ang mga doktor po, mga espesyalista. Meron po tayong specialist ng mga pediatrician, meron po tayong specialist neurologist, meron din po tayong surgeon. Siguro lahat po ng espesyalista sumama po sa atin para po makipagkaisa po sa ganitong gawain.
Ang aktibidad po na ito ay mayroon pong free consultation po. Mamamahagi din po ang New Era General Hospital ng mga libreng gamot po. Ang mga gamot po na ito ay para po sa ubot sipon, sa allergy po, mga pain relievers, antibiotics, na mga over-the-counter drugs po.
Masaya po ako na nandito mismo sa community kung saan ako na doon. Kasi yung paglilingkuran namin is mismong Muslim na katulad ko po. Hindi lang gamot ang ibibigay namin, ibabahagi namin sa kanila. Meron din kami mga bigas na ibibigay sa kanila.
Kapatid na Jufrid, sa ngayon ay naririto na po ang ilan sa mga kababayan nating Muslim na nais na daluhan at pakinabangan itong Lingap sa Mamamayan. Ang Lingap sa Mamamayan dito sa Salam Mosque Compound sa CULIAT, Quezon City ay isa sa serye ng mga aktibidad na isasagawa ng Iglesia Ni Cristo bilang paggunita sa 100th birth anniversary ng kapatid na Eraño G. Manalo. At yan po mga pinakahuling pangyayari mula po rito sa CULIAT, Quezon City. Ako po si kapatid na Reynan Cruz para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Maraming salamat po, kapatid na Reynan. Samantala, para naman bigyan tayo ng update tungkol sa naging reaksyon ng mga kababayan nating Muslim sa CULIAT sa isinasagawang aktibidad doon, magbabalita si kapatid na Howell Huna. Kapatid na Howell.
Kapatid na Jupri, una sa lahat, maligayang bagong taon sa inyo dyan. Maligaya rin ang mga kababayan natin na nasa Muslim community dahil sa ikalawang araw pa lamang ng 2025, ramdam ng ating mga kababayan ang pagmamalasakit ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo sa pamamagitan ng Lingap sa Mamamayan.
Masayang masaya kami dito kasi nandito kami, nandito kayo, inalagaan mo kami, mag-check up, may sakit ang mga senior. Palagi kayo, pinupuntahan mo kami. Salamat, salamat, maraming salamat po, sir.
Sobrang saya kasi tuwing may ganito po, lagi po ako dito nagpapacheck up. Nung last na din yun, pumunta po ako dito, pina-check up po yung anak ko. Pangalawa na po ito.
Kailan pa po ba kayo na naging residente dito?
Dito matagal na, 1993 pa ako nagpapatayo dito sa bahay. Mula 1993, nakikita ko ng iglesia tumutulong dito sa loob ng compound. Ang mga gamot, mga bigas, lahat ng ano.
Ang aktibidad na ito, gaya ng nabanggit ng kapatid na Reynan, ay taon-taong isinasagawa ng Iglesia Ni Cristo sa mga kababayan nating Muslim. Sa taong ito, ito ay bahagi ng ating paggunita sa 100 anibersaryo ng kapanganakan ng kapatid na Eraño G. Manalo. Yan muna ang mga pinakahuling pangyayari dito sa Salam Mosque Compound dito sa CULIAT, Quezon City. Ako po si kapatid na Howell Huna para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Maraming salamat po, kapatid na Howell. Ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Ako po si kapatid na Jufrid Tamala. Magandang araw po.